Narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa kakatapos lamang na J S Prom.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon ng pagkakataon na ma-interview ng isang sikat na vlogger na si V G's Kim Official, si Kuya Roel. At ang interview na ito ay naganap nung kakatapos lamang na J S Prom nila Miss Reychelle sa kanilang school. Sabi ng vlogger kay Kuya Roel ay, O Roel, ano yung pangarap mo bukod kay Reychelle? Nang narinig naman ito ni Kuya Roel ay talagang kinilig siya. At sabi pa ng vlogger ay, I mean, ano yung biggest dream mo sa buhay mo? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, ah, ang biggest dream ko lang po talaga ay sana magkaroon ako ng stable na trabaho at gusto ko rin maging financially stable. At syempre, syempre nandun na yung pamilya ko and mga magiging anak ko, kaya gusto ko maging stable para sa kanila. Nag-reply naman ang vlogger at sinabing, Eh Roel, paano kung dumating na yung araw na stable ka na financially? Like stable ka na talaga sa trabaho mo, ganun sa mga kita nyo. Pag stable ka na ba, hihinto ka na sa pag-vlog? Napaisip naman dito si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel ay, ah, sa tingin ko po ay hindi talaga. Kasi siguro mag-i-invest na lang ako, yung parang iba muna yung hahawak ng channel ko pagdating ng panahon, pero ayoko po talaga ihinto yung pagiging charity vlogger ko. Kasi hindi rin po humihinto dito sa Pilipinas yung kahirapan, kaya alam ko din na kailangan-kailangan ng mga Pilipino na katulad natin yung mga charity vlogger kasi malaking tulong talaga to eh. Sabi naman ng vlogger ay, oo, at saka 'di ba doon ka nakilala sa pagiging charity vlogger mo? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, opo, kaya ayaw ko po talaga itong ihinto.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ng vlogger ay, nung mga nakaraang araw pala bago yung J S prom, nasusundo mo ba at nahatid si Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, opo. Sabi naman ng vlogger ay, di ba nakita mo naman kung gaano kaganda si Reychelle nung prom? Eh, ano yung naramdaman mo nung nandun ka na sa prom? Kinabahan ka ba? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, oo, kasi parang pakiramdam ko lahat ng mata ay nasa sa akin. Tapos nakatingin nga sila kaya iniisip ko na baka tingin nila sa akin ay bagong estudyante ako na bigla na lang dumating dun at nakiparty sa kanila. Pero iniisip ko na lang din na nandiyan naman si Reychelle na handang gumabay sa akin dun at pwedeng mag-alalay sa akin dun. Kaya dahil din dun ay in-enjoy ko na lang. At saka bumalik din talaga yung pagka-teenage ko dahil dun sa J S prom na yun. Kaya napakasaya talaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ng vlogger ay, eh, nung oras ba nung J S at nakita mong lumabas si Reychelle sa kortina? Kasi alam mo naman na inaayusan pa sila dun, di ba? Minake-upan sila, tapos binihisan sila. Eh, nung lumabas na si Reychelle, nung time na tapos na lahat, tapos final look niya na, ano yung naramdaman mo? Ano yung nakita mo sa kanya? At ano yung masasabi mo?
Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, actually po talagang hindi talaga ako nakafocus sa suot ni Reychelle eh. Kahit napakaganda ng gown niya, talagang hindi ako dun napafocus kasi sa mukha niya talaga ako napafocus. Kasi sobrang ganda talaga ni Reychelle eh. Napakaganda niya na nga nung wala siyang makeup, lalo na ang gumanda nung minake-upan pa siya, kaya grabe't nakakabighani. Sabi naman ng vlogger ay talagang gustong-gusto mo talaga si Reychelle at nagagandahan ka, no? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, opo. At saka tin- inutusan nga po ako nung tita niya noon na picturean ko po sana siya. Kaso dahil sa sobrang mangha ko sa kagandahan niya, talagang napatulala talaga ako eh at di ko na napicturean. Nagtawa na naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong muli ang vlogger at sinabing, eh Roel, ano yung message mo kay Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, simple lang. Sabi niya, Aga, salamat dahil palagi mong pinapakita na nandyan ka para sa akin. At saka alam mo kuya, talagang para sa akin, sila talaga yung natagpuan kong pamilya. Yung pamilya talaga ni Reychelle yung welcome na welcome sa akin. Kasi parang pwede talaga ako kumain doon anytime, pwede ako matulog. Kaya sobrang salamat sa pamilya mo, Ga. Ibig sabihin nito ay talagang tanggap na ng pamilya ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Kaya naman lalong kinilig ang mga fans sapagkat napaka-welcome pala talaga ni Kuya Roel sa pamilya ng dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw, Dong, ano yung pinaka-pangarap mo bukod kay Reychelle, bro?
Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Confirm natin kay Roel na kung ano yung pakiramdam niya doon. Talagang parang, ano ka ba, kinakabahan ka ba nun?
Oo, sa totoo lang talagang kinakabahan ako. Kasi ah, lahat ng mata sa akin nakatingin.
Mm.
Kumbaga siguro sa isip nila, sino yan, may bagong <laughs> may bagong ano dito.
May bagong estudyante gano'n.
May bagong eh, isang estudyante sa sa school natin na bigla na lang sumali.
Mm.
Yun talaga yung nasa isip ko kaya hindi ako makafocus.
Isip ko din na ando naman si Reychelle na gumagabay sa akin.
Mm. Ah, last message bago matapos ng vlog.
Grabe. Simple lang.
Ano?
Uh, mag-ingat ka dyan ga and talagang ano, uh, salamat dahil uh, pinapakita mo sa akin kung uh,
Ikaw umiyak, bro.
eh, uh, talagang may natagpuan akong pamilya dito sa Daet. At yun yung pamilya ni Reychelle. Talagang welcome na welcome ako.
Oo.
Anytime, pwede akong kumain doon, pwede akong matulog. And talagang ano, salamat sa sakripisyo ni Reychelle.
Grabe, no? Kaya samahan niyo po kami.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!